Ah, so mga koys, ah, ang kanindot gid tag bukid mga koys, manitas to maigsuon sa mga parinti ba. Ihawan kita nilag manok. Pero di ta mabalaka na mga koys kay kung sila pa'y moadto sa syudad, ah, ay kabalaka. Ihawan ta sila udong og tinapa. <laughs>
Nay lighter.
Ay na ako diri oh.
Wala gini musiga ti ay.
Ay, nailighters si Bibi oh.
Oh, dili ta karon maghaling ang problema kay wa man kapasar ni mga koys, hindi nakapasa ng Boy Scout, Girl Scout ba kaya mahirapan silang maghaling dito. <laughs>
Hirapan sa kalisod.
Ah, minsan lang kasi ato pumunta dito sa kanilang lugar mga koys, mga sa mga isang taon, mga isang beses lang siguro tayo makapunta dito. Pero sulit, sulit, sulit talaga pag pumunta tayo sa mga lugar na ganito kaysa pumunta tayo sa lugar. Ah, maganda naman yung syudad kasi may mall. Ah, ang daming mga pasyalan pero dito, ano lang makikita mo ito? Mga puno ng mangga, ah, mga niyog. Bundok kasi dito mga guys, malayo sa kapitbahay. Tapos ito lang mga bahay nila. Ito bahay ng pagpamangkin ko. Tapos ito naman bahay din ng ah, kapatid ko. Ito sa pagmangkin ko. Tsaka yun, at saka yun doon, doon, doon. Bahay din ng pamangkin ko. Kaya dito banda, nakabili sila ng konting ah, lupa. lupa dito. Kaya tinayuan nila ng bahay. Ayun, dito na sila nakatira. At ngayon, ah, mga ilang beses pa naman ako nakapunta to, mga tatlong beses o dalawang beses pa siguro. Kasi malayo din to sa bahay ko. Kaya ang bahay ko naman ay doon sa Santo Tomas, Davao del Norte. Pero sulit na sulit talaga mga koys kasi malaki yung manok na kinatay namin. Ito yung mga pamangkin ko. Ay, ay, shout out, shout out. Ay, matakot sa kamera. <laughs> Ay, mga pamangkin, na busy sa cellphone kasi ano kasi, minsan malakas yung signal dito. <laughs> Ah, guys, shout out guys. Shout out. Out. <laughs> Ah, siyempre, dito, dito rin si mama. Kasama namin. Ito yung bahay nila. Hi, hi, Dudong. Musta dia, Dong? Okay na ka diya? Ah, mga pamangkin ko lahat mga guys. Ah, okay din tiran dito mga guys kasi malayo sa mga kapitbahay ba. Wala, pero talagang malayo-layo talaga ito mga guys sa uh, lungsod mga guys.
Ang lamas!
Tapos dito, siyempre,
Ang lamas yung gihulat ani kay.
ah, lamas, lamas talaga ko lang.
Ilang. Walan pa man eh.
So, ito na mga guys, ang karning manok namin. So, mga tatlong kilo siguro to, mga tatlong kilo.
Oh, anak yun.
Uh, tatlong kilo.
Kayo malaki.
Yun. Ah, wow. <laughs> Relaxing na kasi Oscar, no? <laughs> Tapos dito, ah, wala na, nakapaghaling na.
Ker!
Mm, yun. Shout out, shout out.
Shout out!
Ah, ah, siyempre mga koys, mas, mas masarap ang manok mga koys paglagyan ng kapayas.
Isa isa.
Ah, yun.
Payas, papaya.
Marinate mo na ang manok para lalong sumasarap. <laughs>
Tulong-tulong.
Tulong-tulong para makakain ng maaga. Para makatulog ng maaga kasi dito koys, walang kuryente dito. Ano lang to, solar sagad ginagamit nila dito.
Ipit anong wire?
<laughs> may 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 ano pala guys? May wire pala dito. Wire lang, walang ilaw. <laughs>
Naputulan.
Naputulan eh. Hindi nakabayad. <laughs> Ah, ito yung si kilala niyo ba yung si Family Toro? Ito yung si Toro. <laughs> <laughs> Yun, masarap na.
Puro luya ibis.
Si Pamilya Toro, kawawa na si Toro. Oh.
Toro na Luya Edition.
Ha? Toro?
Toro Luya Edition.
Wala. <laughs>
Na si Tita Tits. Tita Tits ne, Tita Lit.
Ah, dito nga pala si si pero pangalan nito? Love? Love. Toro, dagan love.
Ah, Ana Rus yan, Ana Rus.
Ah, si Anar. Sino sino?
Si Ana Rus.
Ana Rose. Hi, Ana Rose. Kumusta naman kayo na Ana, Ana Rose? <laughs> Ay, dagan si Ana Rose.
Matong kutsilyo ba? Ana Rus.
Ay, mayabong. Pinagtutulong-tulungan na namin para madaling maluto. Para madaling matapos. Nagliso na haling oh, di magod siya Boy Scout. Ah, sa pawing lobot para musika. Ah, kana rescue, rescue. Ah, ana gid. Uy, usag lista nagpinakahuyop. <laughs>
Lura to papel ba para dali ra kuan.
Tayo musika. Ah, yan ang ma ito yung panggatong namin dito guys pag hindi kasi kasi gano'n makulimlim na nga ang panahon ngayon, makulimlim ang panahon ngayon dito kasi araw-araw nang umulan dito. Pero sana hindi tayo maabutan ng ulan sa pagluluto natin ng manok. Okay, takang natin ang karahay. Yung kaha. <laughs> Yun, mantika. Mm, yun. Tapos, saan pumunta yun? <laughs> Ito nga pala mga pamilya Toro. <laughs> Pamilya Toro.
Toro luya version.
<laughs> Ang pinag-usapan nila dito mga guys, si Pamilya Toro. Yun, no?
Di for content ito niya doon ko. Lab, apura ko na kutsilyo.
Si Pamilya Toro. <laughs>
Toro na dire.
Mga chismosa pwede din, mga marites. Ayun, ang lamas. Mm-hmm. Oh, sabi gilugan ah.
Si kuan kita itong mama ni Tita Tits.
Oh, si Tita Tess, mao si Tita Tess, dadagbag.
Tita Tits, daghag maraming laman ang pera ng Tita Tits.
Oh, kaya hindi maiwan-iwan yung bag niya.
Ah, among gi among gilaag si Tita Tits kay
Oy.
Oh.
na-stress na ba? Ang sulod ana, ang sulod ana kay kuan
Kay
<laughs>
kante og bra.
gikawatan ni Turo og kwarta, singko mil.
Oh, oh, gawatang toro, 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 ninakawan.
Ang unod ana eh, kante og bra.
<laughs> Yan.
Tata, Ala.
Asan mang lamas? Lagyan natin yung, yung lamas dito. Para lalong sumasarap. <laughs> Yan mga guys. Hmm. Ah, di masyadong ma ano ang, ang pang-apil natin. Yun, dala-dala na yung labas.
Jijil.
Tapos G J lang naglagay ng ano mga guys. <laughs> Yun.
Yun.
Eh, sige.
Bunjing ko biya to.
Oh, isugba.
Mm-hmm. Pero kumukulo na. Wow. Whoop. Oh, mga silingan, lamas pa lang yan. Yun.
Uy, tingog.
May amoy na. Waiting <laughs> oh, alo, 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 alo. Yun. Oh, pag pula-pula na yung lamas mga guys, ha, siyempre, change na naman tayo ng kusinira.
Oh.
<laughs> Iba na naman ang kusinira natin ngayon. Oh, yun. Wow. Yun.
Ayun oh.
Ang ano nga pala, uy, uy, parang may lugro, may lugro tirada ba pa?
Saan ka? Gamay lang.
Pakuan ko.
Apoy-apoy pa. Mm, yun. Diskanta, diskanta. Adobo. Yan. Unsa nga klase nga luto ni? Lutong lu, lutong pasay? Pasay luwa ko kay di ko kabalo moluto. <laughs> Yan. Mm.
Tinola ni Ron.
Oh, ti ah, tinula.
Tinola.
Ah, sige. Pinoy tinola. Oh, yan naman Amerikano, kabalong po sila mutula dito. <laughs>
Takpan natin ng maayos.
Oh, takpan at mga ilang mga ilang minuto ba yan?
Five minutes.
Five minutes. Okay, papoy ta. Okay mga guys, wala pula na kayo mga guys. Ah, sa tong dito, pula na po mga naong sa kusinira. Pero okay na. <laughs> Ops! Butang ag tubig gikan sa Casillas. <laughs> Yan. Yun. Op, sige kay daghan tubig kay daghan ta. Hmm, kana. Kana. Oh, si kasulti kusinira. Goes kana.
Goods kay ni.
Goes kayo. Hmm, tara. Oh, langoy-langoy na sa sabaw mga guys.
May, may taklob.
So,
Wa sa tong kwan bi antina oh.
Kani pwede pwede na ko nila.
oh, katuan tina pwede ito itaklob.
Bro. Pwede to'y taklob.
<laughs>
Kana na pa. Kay na tubig.
Ay signal.
Gasa na ko nito.
Asa?
Kani nana may tubig di na ni maunsa.
Ali. Ah, okay. So, nadiskartehan gyapog taklob ta katudong ayo basig di na makaon, plastic ba na.
Sure ha, basig. Rimbo-rimbo ni Ron.
Okay na na. Ay nalay, sagday na lang may taklob na eh. Oh. Kayo ra luyo, luyag, luya na kay mga naong oh.
Pagpaypay ha, mo, mo, wanang
Ah, Mamang Ana Roso, luya na kay naong, pili.
Tita Tets.
<laughs> Tita, tita Tits. <laughs> Okay. So magpaabot na ta karon og pila ka uh, minuto, ato na ning haunon og ato nang kanon. Okay. Okay guys, uh, sa twenty minutos yung pagnilata na tunog, ilupad ang sili. Dayon, ibutang ang kapayas. Yan. Lagay ng kapayas ha, oh. Lagay ng kapayas, oh, idandahan lang.
eh, mekas-mekas.
Eh, mikos-mikos ng konti. Yun.
Ang lagay ng kapayas ay makate.
Oh. Wag mo lang, masarap kasi sa tinola pag may kapayas na ilagay, isahog. Hmm, papaya. Oh, kapayas yan sa amin guys, ah, mga guys. Siyempre, tingnan mo yung mga mukha kung ano nang nangyari sa mga mukha. Talagang ano na. Ah, sa sunod na buwan, balikan ko naman ito kasi marami pa naman maliliit eh. Oh. Ah, sa sunod na buwan, malaki-laki na to. Ah, pwede na. Pwede nang dayuhin ulit. <laughs> Para maka katay na naman tayo ng manok, makasabaw na naman tayo dito. Maraming follower na dito. Hindi subscriber. <laughs> Eh, maghintay na tayo ng ilang ilang minuto lang at makakain na talaga tayo. Kasi ano na eh, malambot na. At saka kapaya, papaya na lang ang eh, dinagdag para lalong sumasarap. Oo, yun. Pero huwag natin kalimutan sa sunod na buwan. So, balikan tayo, balik ulit tayo dito. Kasi marami pa naman natira eh. May malaki na oh. <laughs> Oh, siyempre, lata na gyud at luto na. Ayun, kunin mo na yung paborito kong ano, isol at saka yung ah, ano, batikulon.
Isol. Narate.
Yun talaga ang ano ko eh, yung asawa ko, yan na naman ang gusto niya. Tapos yung sa akin, kasi mahirap na pag ma maabot na doon.
May isol kilid.
Kuan
Pag maka makaabot na doon kasi, hindi na, basi sino lang ang kumuha. Oh, hindi na, oh, yun. Yun, at saka yung isang batikulon dyan. Ayun, batikulon.
Mura. Na, magahian, gahi, matigas yung ano mo dyan.
Ah, eh, yun. Ano?
Tigas.
Matigas yun, eh, magtuli. <laughs> Okay, pwede na.
Production, Len.
Okay.
Mga bata dyan.
Yun, oh. Grabe.
Atay.
Oh, wala. Ay, okay na, okay na. Okay, yun lang sa akin. Oh, sige, dito doon na.
Ano ito ba?
Okay.
Uhaon tani siya kay
Siyempre dito, ah, dito, wala na. Hao na, okay, pwede na. Birahan na siya. Yun.
Ganito pala sa ganito pala sa probinsya.
Dito. Oh. Oh. Grabe.
Pag walang ulam,
Sarap. Isang manok lang.
wala na sabaw.
Ah, tingnan niyo mga guys. So, kumain na kami ngayon. Doon, nakagawan pa kasi doon kasi yung iba ayaw kumain ng ganun kasi ano eh. Oh, hindi sila yung may may mga hilig talaga sa manok eh. Oh, alam ko naman din, din kayo na may hilig din kayo sa manok na may ako hilig ko talaga sa manok yung batikulo at saka yung isol sa may puwit ba. Yun talaga ang, ang gusto. Yung iba may nahanap ng atay daw. <laughs> Kahit ganito lang kami dito guys, ah, pero mayayaman kami mga guys. Tingnan mo yung kutsara namin mga guys, oh.
Daraw.
Oh, gold yan. Gold yan mga kutsara namin. Hindi yan basta-basta. Ito mga kutsara kasi ito mga guys, gal nakita lang to sa paahan na ng bundok. At pinatry namin, ah, pinatry namin kung ano talaga ang klase ng kutsara to. Hindi siya gold. Ano lang siya. Ah, parang bronze lang siya. Akala namin mayaman na yung mga kapatid ko nakapulot ng ganito. Pero hindi pala. Ano lang siya. Silver. O sige na. Yeah. Kain na. Ano pa hinihintay natin?
Kain na!
Kain na na!
Asa naman to eh?
Naubos na yung sabaw mga guys kasi ano, mahilig talaga sa sabaw talaga ito.
Sabaw already.
Ang dami naman din sabaw. Kita nyo naman sabaw kanina. Talagang dinagdagan pa pero naubos din.
Ya, dali na ya. Diyan.
Mm.
Payas ako.
Yan. Patayin ko muna sandali yung kamera natin para naman makakain naman ako ng gusto. Kasi, oh. <laughs> Siyempre guys, humanamig kaon pero normal maginang na imaulahi. Oh, ang sabot, ang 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 ano namin dito, sabot namin dito mga guys. Ah, ang ulahi mo ay <laughs> siyempre dito, ah, wala na talaga.
Manghugas.
Talagang clean na talaga.
Clean up na, clean up.
Oh, clean up na. Talagang wala na talaga, ubos na. At busog na rin lahat. Okay. Okay guys, salamat sa pagtangkilik sa ating uh, konting video. Ah, shout out sa tanan na akong mga subscriber. Kung katong wa pa ka-subscribe, paki-subscribe sa lang po. Salamat po mga guys. Bye-bye.
Tita Tits.
Tita Tits. <laughs> Tita Tits.